Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. And for today's video is, yun nga, magpaparonda muna tayo <laughs> ng ating mga alagang kalapate kasi nga ilang araw silang hindi nakapagparonda kasi nga tayo, ilang araw tayo hindi nakapagparonda kasi nga busy tayo sa pagra-rides. Kung naaalala nyo yung mga huling post ko sa FB natin, eh, puro rides yun, puro ano na, stroll stroll, ganyan. So ngayon nga lang tayo ulit makapag-vlog ng ating alagang kalapate. At eto nga yung ating mga breeder mga kalae. Ayan, so malapit na nga itong umitlog mga kalae. Kasi nga up 10 days na ngayon, no? Kita nyo naman, no? Gutom na yan. So mamaya-maya nga ipakakainin na natin yan. Naglagay na rin tayo ng paitlogan nila doon. At the same time, siguro mga mamaya or bukas itlog na to. Yan. Healthy naman sila mga kalae. Wala tayong magiging problema sa kanila. Goods na goods naman yan kahit yung mga walang pares natin. So ang gagawin na lang nga lang natin dyan ay magantay tayo na maibenta ito or mai-out ang ating mga flyers mga kalae. Ayan, kung makikita nyo, ang dami pa nila. Bali, ano pa to mga to? 15 pa. Meron tayong isang, yan, sinama na inakay. Yan o, na galing doon sa baba natin. At ito pa yung mga natitira natin. Pera na lang dito sa dan na to. Hindi natin yan i-out kasi bibreed natin yan. Gagawin natin breeder. At the same time ito, yan yung mga ibon natin na pang-out. I-out na natin yan mga kalae. So check muna natin. Ayan o. Oh, check nyo na. Mamili na kayo kung alin dyan. Ito yung pinakabata oh. Ayan oh. Mura na lang yan. Mura lang ibebenta natin yan mga kalae. Kasi nga magbe-breed na tayo at kailangan na natin yang mai-out. Kasi nga gumugulang na sila. Kita nyo naman oh, goods na goods siya. Maganda yan. At the same time, ito rin yung mga anak nila pala ang ating pang-out mga kalae. Ayan. At the same time, ito rin yung nasa dalawang baba dito. Pang-out din natin yung mga anak nila. Ito naman yung mga hen natin. Sakto lang yan. 1, 2, 3, 4, 5 mga kalae. So, yun. Bukas na nga tayo, sa Miyerkules na nga tayo magpapaligo mga kalae ng ating lahat ng kalapate mga kalae. So, ang gagawin na nga lang natin dyan ay hindi tayo maglalagay ng paliguan. I-sprayan na lang natin sila na may malatayon mga kalae. Isa rin yun sa maganda na paraan ng pagpapaligo. Kasi dun sa mga nakalagay pa dyan, yung self-bath, mas maganda yan, mas mabilis. Same time, naliligo rin naman sila at nababasa. So goods naman yun. At dito naman, sa babang to, goods naman yan. Lahat naman yan ni goods. So may inakay tayo dong dalawa, nakapipisa lamang mga 2 to 3 days na ata ngayon kung daw nagkakamali. So tinanggalan ko sila lahat ng tubig kasi nga lilinisin na natin yung kanilang tubigan para maiwasan ng sakit. At ito nga ay paliliparin na natin mga kalae. So let's go! Palipad na! Lipad! Yun na mga kalae. Kita nyo naman oh, kung gaano kalulupit ang mga ibon natin. Ayan pa, may naiwan pa. Dalawa pa pala yun. At itong mga to naman ay ang ubod ng tagal lumipad. So yun mga kalae. Yun ang ating ton. Ano, lumilipad na oh. Sipag. At nawala na. Nasaan na? Nasaan na kaya ang mga yun? Ayun mga kalae. Ayan oh. Kita nyo naman oh. Nagsama-sama na mga kalae.
Nasaan na yung iba? Wala na, sakit sa mata mga kalae. Ayun mga kalae, tumataas na ulit. Oh. Bilis tumaas nila mga kalae, sakit sa mata ng ano, ng <laughs> araw mga kalae. Yan oh, tumutuldok na mga kalae. Kung makikita nyo, yan oh, tuldukan na mga kalae. Ang ating mga ibon ay tumutuldok na. Yan oh. So mamaya maya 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 maya, <laughs> ang dami. Maya maya ay magre-ranging na yan mga kalae. Yan oh, tuldok na. Bilis nilang tumuldok mga kalae kasi ilang araw din silang pahinga mga kalae. So yun, mamaya ay magre-ranging na yan. Maglalalayo na yan. So kataasan niya dito pupunta yan lagi kasi dyan ang una nilang take off bago sila umiikot. So yun mga kalae, babalik ko sila sa inyo maya maya. Ayan oh. Pagka pakakainin na natin at pag bumaba na sila. So let's go. So ayun nga mga kalae, ang ating ibon dumating na galing ranging mga kalae. So maya maya nga ibababa na yan mga kalae. At magpapakain na nga tayo ng ating mga alagang ibon mga kalae. Ayan o. Maya maya pa bababa na yan at meron nang naunang tatlo. Ayan o, tatlong bumaba. Eh, dalawa lang pala. Yung dan at saka yung itim. Kasi inakay pa yon, hindi pa yun lumilipad. So yun mga kalae. Naglinis na rin tayo ng kanilang tubigan mga kalae. Ayan o, kita nyo naman o. Okay, walabas na. Nakalinis na tayo. Ayan, goods na goods na. Nakapaglinis na tayo ng kanilang tubigan. Hintayin na lang natin bumaba ang mga to. Mababa na naman. Ayan o. Mababa na lipad nila. So bababa na yan maya maya pa. So yun nga mga kalae, ano. Dito ko na nga tatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae. At baka tayo abutan pa ng ambon mga kalae kasi mainit at ambon magkasama na ngayon. Iba ng panahon ngayon. So dito ko na tatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa Alae Nation Vlogs na wala na sila. Ayun. And yan na mga kalae. Oh. And don't forget to subscribe sa ating Alae Nation Vlogs sa Facebook page at Alae Nation Vlogs sa ating YouTube channel at sa Facebook account natin, Von Delos Reyes. So ingat mga kalapatids. Bye-bye.